Bukas nakauwi din. Ay, nako. Nakapagod tong araw na to.
Pre, si Baldog oh.
Hey, pre!
Hoy, pre, basta?
Uy, pare.
Ang galing.
Long time no see ah.
Saan galing?
Oo nga eh.
Saan galing?
Sa trabaho, saan pa ba? Ay, nakapagod nga eh.
May sasabihin sana kami sa'yo, pare, kung pwede lang eh.
Ah, ano sasabihin niyo, pre? Ano sasabihin niyo, pre?
Hindi, may pupunta kasi kami. Gigimik tayo, pre.
Gimmick?
Oo.
Pasa ko dyan, pre. Alam niyo naman na
Hindi pre kasi ito kagabi, di ba? Ulan, sobrang ano, sobrang lamig sabi namin na ito. Nagtag-chat sa akin, pre. Chat tayo. Sabi ko.
Minsan lang naman to, pre. Magsama-sama tayo tatlo ulit, di ba?
Kaya nga sabi ko, ano, dalawa lang tayo, punta natin si Baldog. Kaya ito, ano, tara.
Ano, pre?
minsan na lang kayo pumasyal, gusto niyo pa gimmick.
Di ka ba?
O, syempre, di ba? Kaya, ako, minsan na nga lang kasi bagyo kagabi.
Oo, oh, may bagyo.
Gabi, o, di, tas ngayon, pampainit lang ba? Parang, konting
Pare,
May papasok na naman bagyo.
oras lang.
Huwag
wala kasi akong pera-pera dito, pre. Di pa ako sumasahod.
ka na mag-alala dyan.
Pera, pre.
Huwag
Diyos ko, tingnan ko nga muna.
ka na mag-alala dyan, pre.
Walang, walang problema, kayo bahala sa'yo.
Ano? Di ka ba?
Eh,
Minsan lang to, ano, tara na. Minsan lang tayo magkasama-sama eh.
Pagod ka ba?
ay, sige, tara.
Tara, tara.
Tara. Minsan lang naman din.
Tara.
Ah, dito na, dito na rin ako.
Oo, kasi na tayo dito.
Oo, walang problema. Okay na ba, pre?
Ah, sige, pare, salamat.
Sige, minsan enjoy ta.
Pre, sigurado kayo ha, wala akong pera eh.
Oo. Oo, enjoy tayo.
Sige. Nakakabigla naman kayo.
Ano, pare, hindi pa ba tayo uuwi? Sakit ng ulo ko eh.
Oo nga, alas tres na pala eh. Ano?
Tara na.
Sige, hayaan na niya si Baldog. Patulog-tulog kasi, sama-sama, tas di man pala kinakaya. Tara na, pre.
Tara na.
Habang wala pa yung may-ari.
Sir. Sir. Pasara na kami, sir.
Ah, apasara na po kayo?
Opo.
Eh, teka ate, yung mga kasama ko po.
Wala, hindi ko na nakita.
Ha? Eh,
Ito yung bill mo.
ako. Ah, ate kasi, ate wala akong pera eh.
Hindi pwede kasi nandyan si, si boss namin.
Eh, te kasi inaya lang po ako ng dalawang kasama ko, te.
Kahit na, kami yung mananagot niyan.
Ate, paano yan, te? Te, baka pwede po bukas babalikan ko po.
Hindi pwede. Magagalit sa akin ang sir namin.
Bakit iniwan ako ng dalawang kasama ko? Te, baka pwede kayo pakiusapan, te.
Okay lang sa akin, kaso kay, hindi akin to, mayroon kaming amo. Akong malilintikan sa amo namin.
Ay, nako. Ah, ate, ganito na lang. Ah, ito yung cellphone ko, te.
Kasi one five yung bill namin. Eh, babalikan ko na lang po bukas na tanggapin nyo, te. Sige na po. Wala po talaga ako. Inaya lang po nila ako. Walang wala po talaga akong pera.
Sige.
Ah, taga dyan lang naman po kami sa, sa may bayan. Ate,
Di pagka ano, may pera ka, balikan mo na lang.
opo, bukas na bukas din po ng hapon.
Sige, kasi hindi rin ako ang ano ito, ako malilitikan sa amo namin.
<laughs> Ang lakas mo, pre.
Kaya nga, natatawa ko. Ano nangyari kaya yung Baldog eh, natulog ng tulog?
Oo. May pinambayad kaya yun doon.
Ewan ko nga, pre. Tayo, baka, baka, baka nga na ano eh.
Kaya yun kasi napapala ng tulog na tulog sa inuman.
Omsim.
<laughs> Ang lakas mo.
Kaya nga eh. Tawa ko na tawa.
<laughs>
Sabi ko, yung nangyari kaya doon? Tulog na tulog. Pag yung, yung ginigising ko nga, ayaw magising eh.
Eh, pagod pa tayong galing sa trabaho na walang
Yung mga tao na to, grabe to.
Eh, dapat di nasama sa atin.
pinabayad, no?
Wala palang pe-
Ah, pre.
Oy, pre.
Uy.
Pre, ba't ganyan naman kayo, pre? Minsan na nga lang tayo magkita-kita, iniwanan niyo pa ako sa bar na natutulog.
Di, pre, natulog ako kasi lasing na rin kasi kami, pre.
Ganun ba? Eh, pare, sinabi ko sa inyo, bago ako sumama sa inyo, pre. Ha? Di ba sabi ko wala akong pera? Ha?
Yun nga lang yun eh. Kasi ano lang talaga namin, kala namin kakayanin. Pero natulog ka eh. Yung problema dun eh.
Ang problema doon kayo.
Pero,
Bakit niyo ako iniwan doon?
sensya na pre.
Kung kaibigan kayo, hindi niyo ako hayaang maiwan doon sa bar. Wala nga pambayad, di ba?
Yun nga. Sensya na pre.
Pasensya. Pare, alam niyo ba iniwan ko doon?
At, yun nga namin, yun nga ba pinag-uusapan namin kung anong nangyari sa'yo kasi babalikan sana namin eh.
Pinag-uusapan, pinagtatawanan niyo nga ako bago ako dumating. Tinig na tinig ko.
Sensya na pre.
Pare, ang tagal ko pinag-ipunan yung cellphone na yun, pre. Sa halagang dalawang daan sahod ko, pre. Pare, limang buwan ko pinag-ipunan yung cellphone na yun, pre. <laughs> Tapos ganyan ang gagawin niyo sa akin.
Sensya na pre.
Pasensya. Mawala kayong kwentang kaibigan. Magbago na kayo, bago pa kami masaktan na iba.
Mabilis humanap ng kaibigan, pero yung tunay, yun ang pahirapan bago makita. Dahil ang tunay na kaibigan, hindi ka iiwan kahit saan. Binigyan natin sila ng oras kahit na alanganin at tiwalang buong buo, pero dun lang pala masisira at matatapos ang lahat.